Pauli kog Maco, medyo gisugat yung tag-ulan na ako'y nakasabay na mga big bike, no. Kasagaran sa mga taga-Tagum, no, ang mga ilhan jud nila na kinang mga katawanan, mga prankster, mga mukbang, mga hawd magluto-luto og mga uban pa nakabalo og mohatag og atay, especially diri sa Facebook page, no, o sa mga Facebook na account na pagbablog. Og labaw na jud diri sa YouTube na platform, no, wala jud ko nakita na taga-Tagum na nisikat na pure motovlog ang ginabuhat. Kay naman pud ko'y mga kaila, no, na kanang sobra nakadato ba, pero ang ilahang batasan down to earth gyapon.
Yo, what's up mga katropa? Good morning po. Natulog yan si Koy Koy. Oh.
Ako nga pala si RodKris Bisdak, isang simpleng motovlogger dito sa Palm City of the Philippines. Maayong hapon day dira kaninyo mga amigo mga amiga, no. So today's vlog kay magmotovlog ta. So gusto na ako magmotovlog motovlog kay panindigan na lang pud nato ning atong pagka motovlogger, no, diri sa Tagum City. So kabalo man ko na wala jud mga niingon na nisikat jud sa pagmomotovlog diri sa Tagum City, no, kay kasagaran man gud na mosikat diri sa Tagum City kay kanang mga prankster, mga vines or kanang mga comedian na mga vlogger. Og kanang mga vlogger na hawd magluto-luto, no, og magmukbang. So kita wa man tay talent anang luto-luto, hawd man ta, hawd ta mukaod lang og mutan-aw og kaon. Og sa mga taga Tagum City naa ba mo'y nailhan diri na vlogger na pure lang na pagmomotovlog ang ginabuhat na nisikat sila sa ilahang pagiging isang motovlogger? Og sige daw, naa ba mo'y nailhan diri na pure motovlogger na nisikat sa iyahang mga content na pagmomotovlog? Paki-comment na lang daw sa comment section kung kinsa na, o i-mention na lang ilahang pangalan sa comment section mga amigo mga amiga. Kay sa tinuod lang, no, diri sa Tagum City wala jud ko'y nailhan na bisang isa na pure motovlogging lang jud ang ginabuhat na nisikat siya sa iyahang pagiging motovlogger na content. O kung naa man gali mo'y nailhan ng mga sikat na motovlogger, no, possible dili na taga-Tagum kay kasagaran sa mga taga-Tagum, no, ang mga ilhan jud nila na kinang mga katawanan, mga prankster, mga mukbang, mga hawd magluto-luto og mga uban pa nakabalo og mohatag og atay, especially diri sa Facebook page, no, o sa mga Facebook na account na pagbablog. Og labaw na jud diri sa YouTube na platform, no, wala jud ko nakita na taga-Tagum na nisikat na pure motovlog ang ginabuhat. Kay dili man gud ta para sa Luzon, no, naperti jud daghan nag mga motovlogger dito og kanang mga sikat jud na mga motovlogger kay daghan po mga supportive og mga naga-sponsor dito uh, when it comes sa pagmomotovlog. Mao tinuod jud na medyo suntok sa buwan ang musikat ka na gamit lamang ang pagmomotovlog na content. Mao na ako sa akong sarili naga-mix content jud ko, dili lang pagmomotovlog akong ginabuhat. Pero kay Passion man nato ang magmotor-motor while nagvideo-video as a motovlogger diri sa Tagum City, ato na lang jud ning panindigan, no. Pero one thing is for sure, dili ta dato na motovlogger, no. Pobreng motovlogger pud ta kauban sa mga simpleng motovlogger na mga nailhan ninyo draa sa social media. Pero lingaw-lingaw ra jud niya ako ang pagmamotovlog o pagvlog-vlog, no, kay dako man kay ning tabang ba, pampawala og kalaay sa kinabuhi ba, especially kung daghan na kay kag problema ang gisagubang draa ba. Pwede gani mo mabaling ang imuha mga stress through vlogging para ma-distress ang imuha mga ipanghunahuna dira ng mga kaligutgot. Kay through vlogging pwede nimo ma-express ang imuha sarili, imuha mga ginatago o na dili nimo masulti. Og sa tinuoray lang, no, mas maayo pud bitaw ni mag-vlog-vlog kay basin day puhon makasweldo ka, maka-income pa ka sa imuhang ginabuhat na mga vlog. Kaysa naman didto ka sa mga dili maayong binuhatan, sa mga ipinagbabawal na gamot, magadik-adik ka draa o imuhang gubaon imuhang sarili tungod sa mga bisyo na dili maayo para sa imuhang sarili. Bitaw oy, taas-taas na po niya akong gipangsulti diri ah. Kung giganahan ka ani na video, don't forget to like, paki-comment kung unsa inyong masulti ani na video, paki-share na lang pod para dako kayong tabang na sa akoa na mo improve niya ako ang mga pagbablog, no. So daghang salamat og sa karon kay pauli kog bako, medyo gisugat yung tag-ulan na ako'y nakasabay na mga big bike, no. Maayong buntag dira kanyo mga amigo mga amiga, no. Kumusta ang inyong adlaw karon? So it's a great day. Hopefully nasa mabuting kalagayan kayo og amping ta kanunay, no, especially sa mga nagamotor, dili magpasagad kay isa ra tong kinabuhi, wala na replay. Shoutout kay Erwin Sut, no. Shoutout sa imo dra bay. Og padayon lang sa kanunay sa pag-vlog. Daghang salamat sa kanunay na suporta. Amping kanunay og ride safe always. Sa atong topic karon kung unsa ka importante ang kwarta sa tao. Nay nagaingon na dili daw importante ang kwarta. Mo disagree jud ko ana. Karong panahon na, perti ka importante sa kwarta sa tao. Kay ngano tagalihok palit, tagalihok kwarta, tagalihok kailangan nimo kwarta. Kasabot naman siguro mo sa akong buot ipasabot. Maliban na lang siguro kung gipanganak mong dato, kwartahan mo, daghan mog negosyo, stable ang income sa inyo mga negosyo, financially stable mo, so dili problema sa inyo ang kwarta. Pero para sa mga mga pobre, kailangan jud namo mo diskarte, mangitag paraan para lang jud makakwarta.
Para naa mi kagasto sa adlaw-adlaw para makasurvive. Ug syempre tanan man pud siguro tanan andoy ta mo dato, di ba? Pero sa tinuod lang dili man pud sa ingon na bug-at na rason kay gipanganak siyang dato, sadyang swerte lang jud sila nagipanganak sila dato. Pero naa jud ko'y mga kaila no na gipanganak nagdato pero ilang mga batasan ambot lang pud. Depende pud siguro na sa pagpadako sa ilahang mga parents. Kay naa man pud ko'y mga kaila no na kanang sobra nakadato ba pero ang ilahang batasan down to earth gyapon, maayo gyapon makikipag-abi-abi sa mga tao na mga pobre ug maayo ang pakikipaghigala nila sa mga taong walang-wala. So daghan kay tag mga kaila na ingana no, bisang unsa pa sila kadato, bisang unsa pa kataas ang ilahang status sa ilang kinabuhi, nagpabilin gyapon silang mapahiubsanon sa ilahang pagkatao. Kamo dara, naa moy mga kaila o higala na sobra nakadato pero nagpabilin gyapon down to earth ang ilahang mga batasan. O kung naa man gali, sige daw, paki-share daw ani na video para ilaha pud ning matan-awan. Then pagpasalamat kanunay sa ilaha. Kay bibihira lang nang mangingana mga tao na mga tinud-anay na mga buutan ug dili mapagmataas sa isig katao. Og syempre dili na to kalimtan ug shoutout na lang pud sa mga tao na dili gani dato, wala pa gani ni dato, pero bura nagsikinsa ug mga hilas na, di ba? Shoutout sa inyo mga amigo, mga amiga. Ug balik ta sa isgutan kung kinsa man tong nag-ingon na dili importante ang kwarta. Hala, ipanghatag na sa mua kay kailangan kay namo ang kwarta. Labaw nagdaghan kay magproblema na ang solusyon kay kwarta ra, di ba? Nya ang kaapan pud karon no, naa na puy mo comment diri about sa Ginoo. Kung inyohang isgutan about sa Ginoo, so dili na nato na debatihon kay Ginoo naman na. Kay ang atong gisgutan diri about ra man sa kwarta. O kung apilo na to ang Ginoo, para sa kuha ang kwarta ikatulo ra jud na. Bahala na mo kung unsa ang inyo ha. Basta ako ha, mao ni ang pinakauna, pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Ang ikaduha, paghigugma. Depende na na about sa Ginoo, about sa isig katao, about sa pamilya. Ug ang ikatulo, kana na na ang kwarta, di ba? Ug burag abot naman siguro nig three minutes na akong pagyaw-yaw. So fights na ni, naa na ni ads. Unya, kung giganahan mo sa tuang topic karon, ayaw kalimot dira sa pag-like, pag-comment, pag-share ug pag-follow na lang pod kung wala pa mo ka-follow dira. So mao lang to, amping ta kanunay para walay lumping. Always pray before you ride, ride safe always mga amigo, mga amiga. Peace out. Ug mao din ninyo makita no kapag gabi diri sa ibabaw sa Mega Flyover sa Tagum City. So mao ni ang view.
So, maayong gabi dira kanyo mga amigo, mga amiga na. So, dito na ako sa bahay and uh, sa mga vlogs ko ngayon, pasensya na sa mga Tagalog kung wala mo kasabot sa mga Bisaya na akong gipangyaw-yaw. Actually, uh, nagatry lang ko og mix content karon, Bisaya, Tagalog, and hopefully nasabtan ninyo and hopefully padayon gyapon mo sa pagtan-aw ug pagsuporta sa ako mga ginabuhat ng mga content, no. And although medyo wala kay ko ingon na dasig no sa pagbuhat og mga vlogs kay tungod sa especially diri sa YouTube channel nako kay na-demonetize ko, but still padayon gyapon ta, bahalag lisod, bahalag buratag back to zero ba, kay another na pod na pagpaningkamot na mabalik na to ang YouTube channel sa monetization kay dako gyapon tabang kay nino, especially kung mag-earn man ta og revenue diri sa tuang YouTube channel. So tabangi ko sa pagtan-aw sa ako ang mga videos og Also, paki-like and share sa tuwa mga videos, no. Dako na koy ng tabang para sa kuha. So sa mga Bisaya dira, daghang kay salamat sa solid na suporta o pagtan-aw kanunay sa akong mga videos. And once again, shout out sa lahat po ng mga aking mga subscribers dito, and especially shout out din sa ating amigo, no, si Slow Rider. So pasensya bro kung panagsa na lang ta ka na ma-shoutout. So shoutout dira sa imuha sa Manila ug sa tanan natong mga amigo amiga dira sa Luzon. And also kay Sir Motor, kay Sir J T, no. Uh, belated happy birthday po sa iyo, sir. And again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride, ride safe always. Hanggang sa muli sa mga susunod nating mga vlogs. Dahil salamat mga amigo, mga amiga. Good night.